Magandang hapon, idol.
Mm. Jeric Raval. Diba? Sir, ilang taon ka na?
twenty-five, sir.
twenty-five.
Yes, sir.
Baby boy.
Ma ah, baby boy, one year ang gap, baby boy.
Ngani.
I-try mo to, ma'am. Pag dumede ito, ubos gatas mo dito. Ay, Eric nga.
Hindi naman ako malakas dumede, sir.
Yeah!
Ay, hindi ka ba ah, dumede? Mm. Ay, hindi ka na baby boy.
Hindi, joke lang, ma'am. Joke lang, ma'am.
Malaki ka na, hindi ka na malakas dumede eh. Ano, ma'am?
Mm.
Sige na, sir.
Ayaw mo, ma'am?
Ano eh, bata. Ayaw ng twenty-four.
Kay bata. Sige, sige. twenty-six ang twenty-six up.
twenty, twenty-six up. Ganun. At kaya twenty-seven.
Ba't di mo na lang sabihin gwapo, ma'am? Nahiya ka pa.
Hindi naman ako judgmental. <laughs>
Ano, ano, ano?
Hindi ako judgmental. Ano ba yan? <laughs> Ayoko lang ng bata.
Ayaw mo lang ng bata. Ay, malalaman natin yan mamaya. Ilang taon ka na?
Ah, thirty-four po.
Ah, ma'am.
thirty-four.
Ah. Hindi na baby boy yan.
<laughs>
Ah, matanda na po, matanda na.
Oh.
Hindi na nga baby boy. Ano ba yan? <laughs> Hindi ako makapag-decide.
Mag-decide ka na, ma'am.
Ha?
Mag-decide ka na, ma'am.
Ah, <laughs> sige, lagyan ko na lang ng range kaya para hindi ko ma... Basta thirty-four. <laughs>
Uy, uy, uy. Kagi.
Ano yan? Basta thirty-four.
Ano, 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 ano? Ha?
Huwag ganun.
Anong wag ganon?
thirty-four. <laughs> Parang hindi thirty-four. Ano ba yan? Nagiging judgmental ako.
<laughs> Grabe to.
Magkakasala ako sa ano mo sa
Huwag ka malikot. Ang likot-likot mo. Hmm, ano ba yung gusto mo?
Sabi sige, ganito na lang. Walang lalagpas ng thirty-two. Walang lalagpas ng thirty-two.
Okay.
Okay na goods na yan.
twenty-six to thirty-two, tama ba?
Oo, ganun.
Hmm, yan.
thirty-seven ako, sir.
Ay, thirty-seven ka na. Sir, expire ka na. Oo.
Mm.
<laughs> Ayaw niya nito ng may edad siya. Sige, thank you ha. Salamat. Idol. Ayaw niya ng ano eh, thirty plus eh. Sige, thank you. Mm-mm. Yung reaction niya, oh. Oo. Siya to. Ako bumaba si Ken.
<laughs> Agad ako. Ano ba yan? B H doesn't matter. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Age doesn't matter ba talaga? two point zero?
Ah?
Age, age doesn't matter ba talaga? Legit ba talaga yan?
Hindi ko alam sa'yo eh. Edad ang hinahanap mo.
Hindi ko alam eh. Tulungan mo ako humanap ng ano, tamang tao. Ang hirap naman, lalaki ka eh. Bigyan mo ako ng advice, idol.
Ang mga kagaya mo, ma'am, hindi ka na matatablan ng advice.
Bakit? Isa pa lang naging ex ko.
Oo. Idol, ilang taon ka na?
twenty-seven.
Oh, twenty-seven! Pasok sa standard to. Pwede na to. Woo! Taga saan ka, Idol?
Taga Iligan.
Iligan.
Vegan.
Ikaw, Ivy, taga saan ka? Bicol?
Bicol.
Bicol. Mm-hmm.
Hmm.
Pasok na ba sa standard mo si sir?
Basta mabait. Pwede yan. <laughs> May trabaho ba si kuya?
Tingnan mo muna siya. Tingin ka muna sa kanya. Huwag ka, busy kasi kayo eh. Nagkukunwari kasi kayo eh. Harapin nyo.
Ano yun?
Ay.
May tanong ka sa kanya, Ivy?
Wala. Ano ba, ano ba yung pinagkakabalaan mo sa buhay? Anong hilig mo? Murag?
May trabaho din.
Ano trabaho ni sir? Idol?
Sir, oh. Ka, sir.
Ha? Cashier.
K A. K A. Alright. Nasa uniform service.
Ano yun?
Nasa uniform service si ano?
Ah, okay.
Ah, sangay ng Armed Forces of the Philippines.
Okay.
Hmm.
Okay.
Handa ka na ba, Ivy? Okay na to sa'yo.
Oh, pwede na yan.
Umayos ka kasi pup- puputukan ka nito.
Ay,
Oh. Ha?
basta mabait. Mabait ka ba? Mabait ka ba?
Mabait siya. Pero nang titira.
<laughs>
Hmm. O bakit?
Mabait naman.
Ay, paalala sa'yo, ano ah, ah, Rais. Si Ivy may isang anak. Ibig sabihin, hindi ka pa nakatira, maluwag na. Maluwag na ang ah, gastos kasi yung anak niya malaki na, hindi ka na mahirapan pa.
Isa lang ang naging
Di ba? Ano bang ang ano bang maluwag ang, ang naiisip mo, Ivy?
<laughs> Na double meaning ako, sorry na.
Mal
Pinanganak kasi akong green-minded eh.
ah, na double meaning ka. May, ay, pasin, ikaw na lang bahala, sir ha. Baka may maluwag pang iba. <laughs>
Hindi, grabe to. Yawa talaga, bro.
Hindi, kasi 'di ba, kapag eh, sa totoo lang, kapag bagong panganak, 'di ba, ginagatas pa, masakit talaga yun sa bulsa, 'di ba? So gipit ka. Pero pag malaki na, syempre, 'di ba, makaluwag-luwag ka.
<laughs> Hindi.
Okay lang ba sa'yo, ano, ah, Rais, may anak pero medyo maluwag na. <clears throat>
Okay lang, sir.
Ba't ka natatawa kayo gina?
Bakit magastos?
Ano naman ito mag-describe eh. <laughs> Ang sama-sama mo mag-describe sa akin. Pagandahin mo nga, nakakahiya ka eh. Ano ba? <laughs> Huwag ka man yung pinipahiya, aray ko. <laughs>
Hindi kita pinapahiya. Totoo naman kasi yung ano, yung 'di ba, kapag bata pa kasi ako tatay din ako, ramdam ko 'yon kapag bata pa yung anak.
Grabe ka naman. Ito mo maging
'Di ba? Pag ah, alam mo bata pa, magastos talaga, pero pag malaki na medyo ano, medyo maluwag-luwag na, 'di ba?
Hindi, hindi niyo naman ako gagat.
<clears throat>
Maluwag ang garter, sir.
Ah,
Garter, aray ko.
Ah, garter sa bulsa ba?
ri- ah, rice, rice, rice.
Sir,
Okay lang to kahit na maluwag na at least ah, medyo mabigat pa, di ba? May bubuhatin ko pa. Oo. Hindi, seryoso tayo, Rais. Taga Bicol si ah, I B, no? May isang anak, naghahanap ng partner. Mm.
Sari-sari.
Okay lang sa'yo?
Mukhang hindi ako yung tipo niya, sir.
Hindi, tanungin mo muna siya.
Pwede na yan, boss. Pwede na yan, basta mabait.
Ah, pwede na. Mm.
Basta mabait. Pag hindi mabait, pass. <laughs> Mabait ka ba, Rais?
Sari-sari problema.
Mabait ka ba daw?
Mabait, sir.
Pagtulog.
Mm.
Tulog.
Eh di, ano, usap na kayong dalawa para ano.
Sige na. Salamat. <laughs> I-follow ko siya.
Mm, sige. Sir, kapag medyo maluwag na, ikaw na bahala ah.
Sir? Ah. <laughs>
Ikaw bahala hanap paraan para makarao sa buhay, ha? No? Kasi kapag maluwag na, yan ang chan.
Mag ano kasi, ano, Kuya two point zero, pag ano kasi mga Bicolana, ang culture namin. Siyempre, di ba, dalagang ano kami, dalagang Pilipino, more on, dapat pag nagko-court ka ng dala, uh, da- Bicolana, dapat matapang kasi mga Oragon kami, hindi kami mga babae. Alam mo yun, yung kailangan mong,
Hmm, huwag kang mag-alala, day.
yun nga, <laughs> Oragon kami, boy. Ang daming Oragon sa baba, oh. Ang daming palang supporter ng mga Bicol, mga taga Bicol. My God. Ano yan? Yes, mga Oragon kami, di ba? Oh. Just, saan kami sa Bicol? Sa Daraga.
Ah.
Yes, Dalagang Pilipina. Isa lang naging ex ko. Mga Bicolana, ganyan eh. Kapang din daw Ilocano eh. Wala ka rais. Team Yes.
Ano sabi mo kanina? Ah, dapat maging matapang siya.
Um, parang torpe kasi si Vice eh. Ayaw magsalita. Ano yun, ako mag
Oy, sabi ko sa kanyo, sabi ko sa'yo, subukan mo lang siya. Mabait siya sa kung maba mabait siya, oo.
Kaya nga, susubukan.
Pero try mo, 'di ba? Mabait siya,
Sige, mabait.
pero nang titira. Hmm. Sige.
<laughs>
Maniwala ka sa akin. I-follow niyo na lang isa't isa tapos mag-usap na lang kayong dalawa, ha?
Sige, thank you, thank you.